Nasa anim na katao ang sugatan matapos na mawalan umano ng preno ang isang ten-wheeler wing van truck na magdi-deliver sana ng asukal at nagdulot pa ng karambola ng siyam na sasakyan sa National Highway na sakop ng Sitio Tolingon, Barangay Libertad, Nabas, Aklan, pasado alas sais bente ng gabi ng Lunes, October twenty. Ayon kay Police Major Ronel Bayaban, O I C Chief of Police ng Nabas Municipal Police Station, habang nasa palusong na kalsada, iniwasan umano ng truck driver ang nasa unahang motorsiklo. Subalit, nang pabalik na ito sa kanyang linya ay nakaladkad nito ang puting van na bumangga naman sa isang pick-up truck hanggang sa nagkarambola ang iba pang mga sasakyan. Mapalad na nakaligtas ang mga sakay na nasangkot sa aksidente at pawang minor injuries lamang ang natamo na agad na isinugod sa Ibajay District Hospital at Motag Hospital sa bayan ng Malay at kalaunan ay inilipat sa hospital sa bayan ng Kalibo. Dalawang iba pang motorsiklo ang nadamay sa insidente. Ayon sa truck driver, biglang hindi kumakagat ang kanyang preno. Hindi naman umano gaano mabigat ang kanyang kargang nasa three hundred na sako ng puting asukal. Nakadetene na sa Nabas Municipal Police Station ang driver na maaaring mahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries and damage to property. Makalipas ang apat na oras pagkatapos ng insidente, passable na ang naturang kalsada sa lahat ng motorista, lalo na ang mga papunta sa isla ng Boracay.
Uh, according sa ating sa ating mga witness at sa driver din, mabilis ang takbo. Then according sa driver natin is na loose brake po siya, sir, and tuloy-tuloy na po siya, sir, pababa. Tapos, sir, uh, umiwas po siya sa motorsiklo na nasa harapan niya. Tapos upon pag-iwas niya, sir, yung pag, pagbalik niya sa sa original na linya niya, sir, yung sa likod na bahagi po, sir, is hindi na po nakabalik ng linya at doon na po nag-umpisa yung unang collision po, sir.
Si Police Major Ronel Bayaban, O I C Chief of Police ng Nabas Municipal Police Station, sa kanyang naging pahayag. Mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!